Good morning, good morning mga boss.
Good morning, good morning.
At nandito po tayo ngayon sa Al Khobar mga boss, dito po sa aming accommodation, dito po sa May Tugba. At time check. Good morning, good morning mga boss. Time check, 7:30 AM po ng umaga, pero ganito po ang senaryo ngayon dito sa Al Khobar. Talaga naman po mahamog, mahamog. Shout out Cesar, brother. Ito yung pinag-usapan natin isang araw na bakit sabi natin wala na yung hamog na katulad na na-experience natin dati ng pagdating natin dito, pagdating ng winter, eh bakit wala na? At ito na! Ito na ang kasagutan sa iyong katanungan, Char. <laughs> May hamog na. Okay. Alright, it's month of January 2025 po tayo ngayon at talaga naman mga boss, mahamog at talagang pagdating dito sa kalsada, kailangan natin mag-ingat sa pagmamaneho gawa nung hindi po natin makita yung ating kasalubungan mga boss. Kaya kailangan natin gumamit ng fog light or hazard para hindi po tayo makabangga. Okay? At yan po ang senaryo dito ngayon. At talaga naman, ayan o. <laughs> Hala, di ba? Ma-fog, mahamog at tayo, punta tayo dun sa may kalsada. Dito sa may main road, I mean. Eh, kalsada na pala tong aking dinaraanan. Ano daw? <laughs> Okay. Mahirap magmaneho pag ganitong ma-fog, mahamog at delikado. Kaya mamaya-maya po tayo aalis para pumunta sa office ng amin, sa aming office, I mean. Okay, at yan po. Okay. Ayan po ang senaryo. Hindi po natin makita. Hindi natin masyadong maaninag ang mga nagdaraang sasakyan. Okay, ayan. Senaryo. Mahamog, mahamog, mahamog. Dito sa Al Khobar. Katulad po niyan, naka-flasher para kita ang kanyang kasalubungan dahil delicates, delicates. Ayan, hanggang doon po yan. Sobrang hamog. Oh, grabe. Napakahamog talaga. Alright. Okay, shout out my friend. Okay. At tayo po ay babalik naman. Ayan, ganyan po ang senaryo. Ang mga sasakyan ay talagang nagdadahan-dahan at sila po ay naka-fog light at yun nga, hazard para hindi po sila makadisgrasya ng kapwa. Mga sasakyan mga boss, at talaga naman ma-fog hanggang doon yan, wala nga kang makita mga boss. Okay, alright.